Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong June twenty-seven at June twenty-eight, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong June twenty-seven. Ayan, dito po tayo sa June, yan po ay six, twenty-seven sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga number po natin dito. zero plus six is six, two plus seven is nine, at two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna, add lang natin. six plus nine is fifteen, at nine plus six is fifteen. Dito pa rin po sa bandang baba, add pa rin natin, fifteen plus fifteen is thirty. Ito po yung ating nakuhang numero dyan, meron tayong thirty. At yung kapares nating numero, dito naman po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. six plus nine plus six is twenty-one. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero, meron tayong twenty-one. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. thirty twenty-one or twenty-one thirty. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits po yung mga number natin dito, sinimplify lang muna natin sila bago natin yan isinumada para mas madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. Dito po sa twenty-one, ayan, simplify muna natin. two twenty-one tayo. two plus one is three. At dito sa thirty, three plus zero is three. Parehas lang po tayo ng sumada dyan, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong three. At ito lang po yung sinumada natin. At uh, ayun mga idol, isumada natin ng three. Kunin muna natin ng twenty-one or thirty. Kahit alin po dito sa dalawang yan ang unahin natin ay okay lang po. Ayan, inuna po natin kinuha dito ang twenty-one. Sumada twenty-one. two plus one is three. At itong thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Then, pwede rin po yung twelve. Sumada twelve. one plus two is three. At thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin dito sa ating sumada update. Para po ngayong June twenty-seven, meron tayo ditong three, twenty-one, thirty, twelve at thirty-nine. Kaya rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang din po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dito yung twelve, twelve and thirty.
three and twenty-one, uh, twelve and three. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada update para po ngayong June twenty-seven. Ayan, meron po tayo itong dose trenta, tres twenty-one, at dose tres. Ayan, meron po tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede rin pong matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. O di naman kaya, pwede rin po kayo magdagdag o makakuha pa ng mga ibang mga numero, mga kombinasyon dito po sa mga naka-circle natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin. At uh, mga idol, po ating sumada update para po ngayong June twenty-seven. At isunod po natin, ayan, next natin yung ating advance sumada para pa naman po ngayong June twenty-eight. At uh, mga idol, dito tayo sa June, yan ay six pa rin po tayo. twenty-eight naman sa ating petsa at twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. I-simplify lang ulit natin yung mga number natin dito. zero plus six is six, two plus eight is ten, at two plus four is six. Dito rin po sa bandang gitna, ganun pa rin po. six plus ten is sixteen. Uh, ten plus six is sixteen pa rin. Ganyan pa rin po sa bandang baba. sixteen plus sixteen is thirty-two. Ito naman po yung unang numero natin dyan, meron po tayong trenta y dos. At yun naman pong pares natin numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. six plus ten plus six is twenty-two. Yan naman po yung ating kapares na numero, meron tayong twenty-two. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede, pwede rin po natin yung matayaan. twenty-two trenta y dos or trenta y dos twenty-two. Ayan, pwede, pwede na rin po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits din po yung sila, thirty-two and twenty-two, simplify lang muna natin yan bago po natin yan may sumada. Ayan, dito tayo sa twenty-two, two plus two is four. At dito naman po sa thirty-two, three plus two is five. Ito naman po ang isusumada natin, four at five. At ayan mga idol, unahin natin isumada ang four, kukunin muna natin yung twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede po dito ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po ang thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. At thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. And mga idol, at sa five naman, kukunin muna natin yung thirty-two. Sumada thirty-two, three plus two is five. Pwede rin yung fourteen, sumada fourteen, one plus four is five.
At twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. Ayan mga idol, yan po na yung mga numerong nakuha natin na pwede naman po natin pagpilian sa ating sumada ngayong June twenty-eight. Meron tayong four, twenty-two, forty, thirteen, thirty-one, five, thirty-two, fourteen, at twenty-three. Ganun pa rin po, rumble lang po natin sila. Pili lang po, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At dun sa ating sample, kinuha natin dyan ng fourteen and thirty-one. Then thirty-two, thirty-two and thirteen, at twenty-three and five. Ayan. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon sa ating pong sumada para po ngayong June twenty-eight. Ayan, meron tayo ritong fourteen thirty-one, thirty-two thirteen at twenty-three five. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan at kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede po natin matayan yung mga yan. O din naman kaya dito sa taas, makakuha po kayo dito ng mga nagugustuhan pa po natin mga numero. Kaya na lang po yung pumili kung ano po po yung mga kursunada po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twenty-seven at June twenty-eight, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.